Taliwas sa naunang inanunsyo ng Philippine Olympic Committee, magkakaroon ng entry ang Pilipinas sa road race event sa twenty twenty-three Asian Games. Kasama na rito ang back-to-back national road race champion na si Jonel Carcueva na masusubukan ang patag na ruta. Ang detalye sa ulat ni Kea Asuncion.
Pasok ang two-time Philippine Men's Road Race Event champion na si Jonel Carcueva sa tatlong entry ng Pilipinas na kakarera sa nineteenth Hangzhou Asian Games. Makakasama niya ang twenty twenty-three Southeast Asian Games bronze medalist Ronald Oranza at latest individual time trial event king dito sa Pilipinas na si Joshua Pascual. Batay sa inilabas na lineup ng Philippine Olympic Committee, nasa category B ang tatlo dahil hindi sila nakapasok sa criteria na hinahanap ng P O C. Kaya't ang kanilang National Sports Association ang sasagot ng kanilang mga gastusin sa palaro.
Siguro nung yung SEA Games, yung ano, yung tawag dito, yung line up ng SEA Games, trinay nila i-entry. Kaso ayaw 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 payagan. Sabay yung tatlo, yung tatlo na in-entry, yung trinay nila, nag-succeed naman.
Bagamat kasama sa lineup noong Cambodia SEA Games, naging reserve lang noon ang twenty-eight-year-old Cebuano racer. Kaya't sa pagkakataong ito, suot ang National Tricolors, handang tumulong si Carcueva sa kampanya ng pambansang koponan kahit pa bilang domestic rider.
Yung ruta ngayon, para kay Oranza talaga yun. Basta ang gawin ko, as a team, kasi Pilipinas yan eh. Team talagang laro ko dyan, team. Kung sino yung ano, yung malakas sa ganyan, ganyan, tutulungan ko. Pero try ko muna din mag-attack-attack sa start, ganun, kung makasama. Pag makasama, tuk lang sa likod, sa hero lang, ganun. Pero pag sila, ano, malakas dyan, sila Oranza, ganun. Uh, pwede naman ako taga-igib ng tubig, ganun, kung ano kailangan nila. Kasi ganun ako maglaro eh. Kahit kalaban man kami sa dito sa Pilipinas, ibang ibang team. Pero pagdating sa mga ganyang abroad, sa ano, kunyari sa SEA Games, Asian Games, magka-team kami kasi Pilipinas yun.
Aniya, sa pagkakataong ito, malabo pa ang medalya para sa kanyang unang sabak sa naturang continental race. Pero hindi siya umano makikitaan ng anumang pagpapabaya sa darating niyang laban.
Di ko masasabi kung papasok ako sa top ten, top twenty. Kasi base ngayon, yung mga kalaban namin, nasa training camp eh. Sabay kami wala. Tsaka mas ma- mahirap kasi yung kalaban namin, no, tataas na yung ano nila eh, yung level. Pero pilitin pa rin namin yung makakarating para ano, magka top ten man o medal, ganun, sakali. Basta pilitin namin na ano, mas malapit na yung top ten, ganun, o top five ba. Sakali, medal, ganun.
Solo na nag-iensayo ngayon si Carcueva sa kanyang hometown sa Cebu at nakatakdang pumunta sa Manila sa September twenty-six bago ang kanilang laban sa unang linggo ng Oktubre. Huling nagkaroon ng entry ang Pilipinas sa road race event sa Asia noong two thousand six Doha, Qatar Meet. Kay Asuncion, P T V Sports.